Kathryn Bernardo at Alden Richards ang Hello Love Again. Aminado nga ang aktres na kabado raw siya at naghahalo ang kanyang emosyon ngayon. Pero it's nice na kasama niya raw si Alden sa pagharap ng challenges at pressure na ito. Masaya na malungkot ang mga kathden fans dahil last promo tour na nila ang nangyaring mall show sa Market Market. Bigay todo na ang pagpapakilig at obviously ay hindi na maitago ang kaswitan ng dalawa. Ayan, grabe oh, yung sweetness nilang dalawa, 'di ba? Habang pinanonood nila yung trailer kasama yung mga tao, talagang may payakap-yakap pa silang dalawa sa isa't isa, oh, parang kinikilig. Gumagano-ganon si Kathryn, tapos niyayakap-yakap siya ni Alden sa likod.
Oo nga. Pero alam mo, ang sana lang ang mangyari dyan, after nitong kanilang Hello Love Again na promo, eh oh, hindi mawala ang friendship nila.
Ano masasabi mo, ha? Oh. Hindi mawala. Oo.
Pakita pa rin ni Alden na nagkikita sila ni Kathryn, di ba?
Oo.
Kasi baka sabihin ng mga panay nila, ay, oo, para lang sa promo ng Hello Love Again.
Ay, for movie lang.
Pero para sa akin na, Kathryn, huwag ka nang kabahan dahil siguradong bukas blockbuster ang inyong pelikula. Dahil nga, di ba, meron na yung advance selling ng tickets na talaga namang kumita na, talagang puno-puno na yung mga sila.
Oo. Pero alam mo,
What more bukas? Ako, kami po, manonood po kami. Nandun po kami sa black screen. Makakasama namin si Kathryn Bernardo at Alden Richards bukas sa black screening ng Hello Love Again.
oo, sa black screen. Oo. Pero alam mo, di ba yung suot ni Kathryn, ano yan, jumper yan.
Yep.
Binaba niyang ganyan. Pag naka-jumper tayo, minsan binababa eh.
So, nakikita.
May isa akong video na nakita na nakaganyan, tapos si Alden nasa likod, itinaas niya.
Nakita.
O, itinaas niya yung jumper, ah.
Wow, talagang
Parang yun ang nakita ko.
tapos talaga yung ay, iba na yung closest nila. Tsaka nakita mo yung talagang nagyakapan sila na mahigpit. May nakita akong isang video na so, hindi lang ganyan yung yakap ni Alden, pero parang magyakap na parang talagang jowa na, di ba?
Oo. Oo. Kasi dati, di ba, yung yakap parang ano eh, parang limitado.
Friendship lang, oo.
Limitadong yakap.
Pero ngayon talaga makikita mo na yung closeness nila, talagang yakap, parang mararamdaman mo yakap ng pagmamahal.
Oo. Ay.
Parang mahal na mahal kita, Kat. Hindi lang to para sa promo ng movie.
Ay, ganun.
Parang ganon, di ba?
<laughs> Oo.
So, ayan po. Hello, Love Again!
Good luck!
Good luck.
Good luck! Abangan po natin.
Showing na po bukas, di ba?
Abangan po natin kung magkano ang kikitain bukas.
Na sana, pero feeling ko, malalagpasan ng kikitain nitong Hello, Love Again ang naunang Hello, Love, Goodbye, di ba?
Diba? Oo.
Siguradong yan ay magiging blockbuster. Pero,
Oy, may kinita na silang advance sa 24 point something million dahil yon sa mga advance ticket na binili.
sa advance screening. Okay. Advance screening to, advance ticket kasi namin lang pre-selling na sila ng tickets, di ba?
Oo, diba? Oo. Yes. So may 24 million ng kita.
Oh, though, ay what more tomorrow. Pero yun nga, sana tuloy-tuloy pa rin yung pagkikita ng dalawa kahit after matapos na yung promo ng kanilang pelikula at after din ma-showing to para hindi masabi ng mga KathNiel. Marami pa rin KathNiel eh. O, di ba?
Oo. Thank you, Oski, sa pictures na pinadala, ha.
Hanggang, ay, Oski, Oski, Salas, Oski, ano, Yung kaibigan namin Oscar Escobar, thank you very much sa picture ng kathden. Ayan, see you po tomorrow sa mga panay ng kathden.
Oo.
Andun po kami sa block screening ng Hello Love Again. So magkita-kita po tayo kasama si Kathryn Bernardo at Alden Richards.
Oo. Alden Richards.